May matutunan kayo dito. Palit brake pad. Tingnan nyo po kung paano natin ibaon ang piston ng brake caliper. Ganito lang po, plangka lang po ng pang-vulcanize. Yan o, dalawang plangka na yan. Isuksok mo lang yan dyan. Tapos, lagyan mo ng tuhod mo. Tapos, ganyanin mo lang siya. O, bumaon na po. Bumaon na po ang piston ng caliper. Ganyan lang po, matutunan nyo yan. Subukan nyo lang po, ganyan lang ang paraan namin, di ba? Malaking bagay yan, ang ganyang diskarte. Yan, papalitan na natin po ng bagong brake pad. Tingnan nyo po, oh, pantay na pantay ang piston niya sa brake caliper. Yan oh, nakita nyo po, oh, pantay na pantay. Madali yan ipalit ang bagong brake pad dahil sa ginawa nating teknik. Ganyan po. Malaking bagay po yun pag nakita nyo ito. 'Di ba? Dalawang plangka lang ang nilagay natin. Naibaon na natin ang mabilisan ang piston ng caliper. Ganyan po, ilagay na natin, oh. Oh, 'di ba? Lagay na natin sa kanyang rotor disc. At saka lagyan na natin ng pinaka bolt niya. Star po yung bolt niya. Yan. Higpitan natin. Oh, 'di ba? Ganyan lang po. Tapos ibalik rin natin yung star. Yan, higpitan ng maayos. O, di ba? Ayos na. O, di ba? Peace.